Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga ng interview si Roel and si Miss Reychelle sa channel ni Kalingap Dan. Ito ay isang sikat na vlogger din kaya naman sobrang naging maganda ang pag-i-interview sa dalawa. Nagtanong muna ang vlogger at sinabing, Roel, Reychelle, gaano nyo nakilala yung isa't isa? Paano mo nakilala si Roel, Reychelle? Sumagot naman si Reychelle at sinabing, um, yung pagkakakilala ko po kasi kay Roel ay mabait, tapos clingy. Napaka-clingy po talaga niyan at madaldal. Sabi naman ng vlogger ay, eh Reychelle, ano yung dating sa'yo ng pagkakaklingy ni Roel? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, okay lang po, parang ganyan din po kasi si Papa eh, yung masyadong nagki-care sa akin, ganun po. Sabi naman ng vlogger ay, eh ikaw naman insan Roel, ano yung masasabi mo kay Reychelle? Ano yung pagkakakilala mo sa kanya? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, ah, talaga pong ang pagkakakilala ko sa kanya ay parang may ugali po siya ng pagiging mama. Nag-reply naman ang vlogger at sinabing, so wife material pala si Reychelle. Sumagot naman si Kuya Roel at sinabing, opo, kasi alam naman po natin na wala na yung mama nila. Kaya siya po talaga yung tumatayo bilang mama sa mga magkakapatid niya. Yung kapag nag-aaway po, laging nandiyan si Reychelle para magpaalala at magbigay ng lesson or magsaway sa mga kapatid niya. Kaya talagang hinahangaan ko po yung ganong ugali ni Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Ang next naman na tanong ng vlogger ay, eh, Roel, ano yung nagustuhan mo sa appearance ni Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, lahat naman po. Sabi naman ng vlogger ay, pero ano yung pinaka gusto mo sa kanya? Sabi naman ni Kuya Roel ay, actually po, yung pinakagusto ko talaga kay Reychelle ay yung ugali niya. Nagtanong naman muli ang vlogger at sinabing, eh, ikaw naman Reychelle, ano yung nagustuhan mo kay Roel sa physical appearance niya, sa ugali? Ano yung nagustuhan mo sa kanya? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, yung gusto ko po talagang ugali ni Roel ay yung pagiging matulungin niya sa kapwa. Kitang-kita naman po natin yan. Tapos physical appearance naman po ay gustong-gusto ko po yung smile niya. Nang narinig ito ni Kuya Roel ay talagang kinilig siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagtanong naman muli ang vlogger at sinabing, ah, masaya ka ba Reychelle kapag kasama mo si Roel? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, actually po, normal lang po. Sabi naman ng vlogger ay, eh paano pag sinusundo ka ni Roel, may excitement ba? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo. Pagkasabi naman ng opo ni Miss Reychelle ay kinilig si Kuya Roel. Sabi naman ng vlogger ay, Roel, Reychelle, may tanong pa ako para sa inyo. Ina-expect nyo ba nung una pa lang na ganito na magbo-boom kayo or magugustuhan kayo ng fans ng Kalingap? Nagtinginan naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Sumagot naman na una si Miss Reychelle at sinabing, ah, actually po, hindi naman po talaga namin in-expect nung una pa lang na magugustuhan na kami ng fans nila Kalingap Rab, ng Kalingap Team. And kasi alam ko din naman po na sa social media ay madami pong bashers. Kaya nung una pa lang po ay hindi ko po inaasahan na sisikat kami ng ganito at dadami po yung mga supporters namin. Si Kuya Roel naman ang sumagot at sabi naman ni Kuya Roel, ah, sa totoo lang po ay hindi rin po talaga dahil alam po natin na iba-iba po yung utak ng mga viewers and may mga bashers po talaga. Pero alam ko naman po na ang dapat gawin ay mas tumingin na lang sa positive side. Doon po tayo maniniwala sa mga tao na naniniwala sa atin. Kaya minsan po ay hindi po talaga pinapansin yung mga bashers dapat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay syempre may tanong muli ang vlogger at sinabing, Eh Roel, Reychelle, sa tingin nyo ano yung mararating ng love team nyo? Sa'yo insan, Roel, nakikita mo ba na si Reychelle na yung magiging partner mo, ganon? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, maybe, ah, siguro po, maybe in God's will na lang po. Sabi naman ng vlogger ay, ikaw naman Reychelle, ano yung nakikita mo kay Roel? Ano yung sa tingin mong magiging mag-ano kayo sa hinaharap, ganon? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, sa ngayon po ay talagang masasabi ko na si Roel ay isa kong kaibigan na sobrang caring. Kaya kay Roel po kasi sobrang feeling mo po ay ah, maaalagaan ka at ligtas ka. Ganun po na uri ng kaibigan si Roel. Sabi naman ng vlogger ay, eh Reychelle, yung pagiging caring ba ay isa yan sa mga hinahanap mo? At isa talaga yan sa gusto mo na magiging boyfriend mo na ganun na caring sa'yo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing opo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang pinakahuli namang tanong ng vlogger ay, Roel, Reychelle, sa tingin mo ba uh, matutupad yung pangarap ng Rochelle fans na magiging kayo someday? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, ah, depende po. Sabi naman ni Miss Reychelle ay, ah, siguro hindi po natin alam. Siguro kung destiny na lang po yun talagang magde-decide. Sabi naman ng vlogger ay, so ang focus mo talaga ngayon Reychelle ay pag-aaral. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo, talagang priority ko po ang pagtatapos ng pag-aaral. Sabi naman ng vlogger ay, eh, ikaw, Insan Roel, ano yung priority mo ngayon? Sabi naman ni Kuya Roel ay, ang priority ko po talaga ngayon ay, syempre, yung pag-vlog po, yung pagiging charity vlogger ko po. At doon na nga muna nagtatapos ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!